Yon mga idol, magandang araw sa inyo. Magluluto tayo ng ating pagkain. So may nabili ako kanina ng fresh na tahong. Tsaka ito, alumahan. Fresh na fresh mga lodi. So lulutuin natin sa ngayon mga lodi. <laughs> Yun ang pagkain natin sa araw na to. Yon, ito yung ating mga sangkap. Let's go mga idol, magluto muna tayo. So yun mga lodi, mag-isa na tayo ng ating mga sangkap. Oh. Yan, ano natin yung ating luya. Medyo susunugin na lang konti. Mabango mabango yan mga lodi. Sarap yan sa sabaw. Yan, kita nyo naman yan. Siyempre, yung ating bawang. Yan. Gisa-gisa na konti. Yan. So, pwede na. Lagyan natin ang ating tahong. Ito na natin mga sangkap, no? Medyo fresh lang. <laughs> Madalian lang ito mga lodi na pagluluto. Yan, tahong muna. Konting halo lang mga lodi. Yan. Para yung magkalasa sa ba. Yan. Lagyan na natin konti ng ating tahong. Siyempre, lagyan natin ng pampalasa ng mga lodi. Asin, bitchin, saka paminta. So, para malasa siya. Yun, lagyan natin mga lodi ang ating isda. Oh. So, naghalo na dyan ang tahong tsaka isda. Oh, malapit na ito mga lodi. Kumukulo na. So, palutuin natin konti ang ating tahong, tsaka ilagay natin ang ating gulay, pati ang ating isda. Oh, yan mga lodi. Parang steam style lang yan siya. Yummy yan ang sabaw niyan. Lagay ko na pa mga lodi ang ating gulay. Ayan na siya. Yan. So, lutuin na natin to. Oh, lapit na, konti na lang. Matitikman natin ang sabaw nito mamaya. <laughs> Kung gaano kasarap. Ayan ang gulay niya. Medyo steam na siya yan. <laughs> So, ito na. Mga lodi, tingnan natin. Yun. Oh, ito na ang ating tahong at isda at gulay. Oh, parang tinola style ito mga lodi. Yan. Let's go. Tikman na natin ito. Pwedeng pwede na. Yun mga lodi, titikman na natin ating luto sa araw na to. Yan. So, mukbangin natin siya. Ayan siya. Isda with tahong na may gulay, no? Tinola style. So, tikman natin yung ano kasarap yun, no? Oh, let's go mga lodi, kain tayo. Yan nga mga lodi, oh. Oh, let's go. Yan. Tikman natin yung sabaw, ah. Oh. Sarap mga lodi. Fresh na fresh yung isda natin. Kita nyo naman yan. Sa ating tahong, oh. Oh. Kain tayo mga lodi. Salamat sa pagkain sa araw to.
Napakasarap ang sabaw, lodi. So, kumakain ako, so walang kanin. Sabaw lang, pwede na. Siyempre, tsaka yung isda natin, no? Diba? Oh. Ay, may gulay pa, oh. Tayo man yan. Fresh na fresh. Sabaw. Pero wala tayong sausawan, mga lodi. Siyempre, tahong, paborito natin. Siyang siya, yung tahong. Siyang siya, mga lodi. Isda. Lumahan. Pero fresh. Sa fresh ang bili ko niya sa palengke. Matamis-tamis, mga lodi, ang lasa. Sarap. Ay, grabe. Tayo naman to. Sub na sub ko dito. Yung pakulo lang. Pakusagin. Gulay, oh. Tayo naman, mga lodi. Tahong. Ito ang tahong nila dito, mga lodi. Ito daw. Ganyan. So, yan. Kain natin. Sarap. Iba talaga pag mga fresh na isda makakain mo. Sarap ng lasa. Oh. Tagal-tagal na rin, no, hindi nakapagsabaw ng isda. So, ito. Isdang tahong. Suwabe. Oh, busog kaya ito lahat. <laughs> Ano naman na yung isda natin, no? Isda ang kain natin. Sabaw pa lang, suwabe. Sabaw pa lang sa sob na sob ka. <laughs> Ibang lasa, mga lodi.
Higop ng fresh. Ito, tahong. Binuka pa, oh. Oh, sarap. Oh. Wala ko ng sabaw. Grabe yung tahong nila doon. Iba yung lasa, mga lodi. Solve. Suabe. Ayan, kita yung mga isda, oh. Isda, sipsip ulo to. Sarap. May taga presko ba? Fresh ba? Oh, another isda. Yun oh, mga lodi. Oh, sarap. Bali yung lasa ng sabaw niya, parang naghalo yung isda tsaka ang tahong. Oh, napakasarap, mga lodi. Food trip tayo ng araw na to. Simple lang ng ulam. Pwedeng pwede na. So, salamat, mga lodi. Salamat sa inyong panonood. Bye-bye.